Scorpio, kumusta po mga mga dude? Ayos lang po ba kayo dyan sa kabilang screen? Kumusta po kayo sa lahat po ng mga Scorpio? Okay, so, ang divine message po sa inyo mga ate, mga dude, ngayon pong August twenty twenty-five ay may, meron po kayong matutuklasan. Yan po. Meron po kayong matutuklasan na money opportunity na matagal ng sikreto. Okay. Sikreto na maaring iilan-ilan pa lang ang nakakatuklas nito. At isa ka sa napaka-blessed at napakaswerte at pinili ng mga ancestors mo, pinili ng Divine Universe na makatuklas ng sinasabing secret money opportunity. So ang advice sa'yo, once na malaman mo kung ano man po itong secret money opportunity, get it out to the world. So maaaring sa internet, maaaring sa social media, sa iba't ibang paraan na ilabas mo talaga ito. Wag mo, wag mo talagang kimkimin. Kailangan i-, ipaalam mo ito, i-, i-post or i-, kailangan mailabas mo to, ma-express mo to mga ate, mga dudes, sa iba't ibang paraan. Dahil napaka-creative mo, artistic ka na tao, napaka, uh, meron dito adventurous, malakas ang pangangatawan, pati ang physical na katawan, at napaka-sharp ng inyo pong isip. Yan, sharp ang isip, ang inyo pong paningin, yung talagang nakukuha mo yung target mo. Yun po. Yung, yung term na bullseye, parang ganon. Yung talagang um, nakukuha mo talaga kung ano yung maaring makuha mo. Ayan po, yung makuha mo yung sikreto ng kung paano yung, halimbawa, kung ipababawi natin yung example, halimbawa po, paano mag-viral? Paano mag-viral? Na para sa ilan, napakahirap. Napakahirap mag-viral sa internet. Ayan po, sa social media. Pero sa'yo, matutuklasan mo kung ano yung sikreto na yan. Okay? Get it out to the world. Okay? So, maraming makakakita na kung ano man itong talento mo o kung ano man po itong skills mo or spiritual gifts na meron ka. You know, what you want to be known. Hala, ang galing. Ang galing, synchronize yung mensahe. Use the quickest way, di ba? Tinutulungan ka ng mga ancestors mo, ng mga angelic team mo, na gamitin mo yung pinakamadaling paraan. Ito yun. Kaya nga, pag nalaman mo tong secret money opportunity na to, madali sa'yo to, pero sa iba napakahirap. Hindi nila makuha talaga kung paano, kung paanong gagawin. Yun po.
Mababago mo ang paniniwala ng mga tao, ng mga nakakarami. Alam, galing talaga your creations. Wow. Calculated risk. Mga mga dude. Meron din po sa ilan, no, uh, may mananalo, lalo na po sa mga nagbabakasakali, mga um, adventurous. Yan po, nagbabakasakali uh, sa mga online games, sa mga katulad po ng lottery, lottery, bingo, casino, sweepstakes, mga ganyan po. Um, raffle draws, sa mga nagbabakasakali. Pero kahit hindi man kayo swertehin sa, ang sa ilan, kahit wala po talaga kayong swerte sa mga ganyan, sa pagbabakasakali, ay yung creations po ninyo sinasabi dito. Kaya talaga ang advice sa inyo, get it out to the world eh. Wow. Ano man po ito, may kinalaman sa investments, sa um, meron din power of love. Wow, power of love ang sinasabi dito, yung pagmamahal mo sa sa arts and crafts, yung pagmamahal mo sa creations mo or sa content mo, sa, kung, sa kung ano man yung ginagawa mo. Yan po. Maaaring yung ginagawa mo sa kasalukuyan ay part-time job o side hustles, pero yun ay magbibigay sa iyo ng um, malaking opportunity. Maaring matuklasan mo yung secret money opportunity na ito. Sa creations, maaring kayo po ay nagsisimula pa lang or medyo matagal na po kayong content creators. Yan po, mga mga dude. Uy, The Empress. Naku, magiging masaya ka talaga sa resulta. Yan po, kung susubukan po ninyo. Sa power of love naman po, may aamin. Okay? May aamin. Na maaring dumating ang tao na to na may aaminin sa'yo. Sa love naman po, power of love, may aaminin siya sa'yo at um, ikatutuwa mo talaga. Ikatutuwa mo. Your clear communication expresses what's best for all. Yan po. Maaring kayo po ay sumikat, mag-viral na public speaker o sa social media, entertainment. Yan po. Sumikat globally dahil sa galing po ninyo sa pakikipag-communicate. Yan po, yung inyo pong um, intelligence, yung talino, mga ating mga dude, or kung ano man po itong skills po ninyo.
Maaaring nangangarap po kayo na maging songwriter or maging director, maging artist, um, may kinalaman sa music, o sa maging journalist, merong anchor, T V anchor. Basta kung ano man po ito, mga mga dude, na trabaho o propesyon na may kinalaman sa komunikasyon. Yan po, yung telecommunication, parang ganun po. Mass communication, call center agent, yan po, B P O, yung talino po ninyo, grabe. Kaya kailangan talaga i-share mo yan, ibahagi mo yan sa mundo. Get it out to the world. Wow! Success card, Chariot. You have success in the face of difficulty. Oh, wow. Maaring ilan sa inyo maging sikat na public speaker na yung pong, yung pong buhay po ninyo ay gagawin po ninyong example. Yan po, testimony na sa kabila ng mga hirap na naranasan po ninyo ay hindi po kayo talagang nagpatalo. Uh, nag, pinagpatuloy po ninyo ang laban hanggang sa maging successful po kayo. Wow. Chariot, success. May aamin ng nararamdaman para sa'yo. Okay. May aamin ng nararamdaman para sa'yo. At may darating din. Maaring isa lang din itong tinutukoy dito. May darating sa buhay mo or dumating na. May aaminin sa'yo na talagang or maaring dumating na ito. May aaminin sa'yo or inamin, definitely. Wala, definitely, yes yan, definitely. Ikatutuwa mo. Magko-confess. Aha, I am manifesting you. Wala, ang galing. Aamin ng tao na to na minamanifest ka niya na maging, na maging kayo. Yan po. Minamanifest ka niya na maging Forever mo. O maging romantic partner. Ina-manifest ka ng tao na to at aaminin niya yan na ikaw yung gusto niyang makasama. My life started when I met you. Hala, ang galing! Nakakakilig! Grabe! My life's, my life started when I met you. Doon pa lang nagsimula yung mabuhay siya ulit. Grabe, ang lalim nito. Ang lalim nito. Mga mga dude. My life started when I met you. Maaring ang tao na to ay tinanggap na lang niya na talagang magiging single na siya habang buhay. Pero nung, nung nakita ka niya, aamin siya na nagsimula ulit siyang um, mabuhay ulit. Yan po. Yung mabuhay na naniniwala ulit sa pag-ibig. Yan po. Sa forevermore. <laughs> They are waiting for you. Oo, aamin ng ini aamin ng tao na to na hinihintay ka niya. Okay? Maghihintay siya sa'yo. Maghihintay siya, mga te, mga dude. Dahil maari kasing alam niya rin na nakafocus ka nga sa ngayon sa career mo. Pero hindi siya mawawala. Maghihintay siya. I just want you. I just want you all the time. Hala, number eight pa naman. Angel number eight. Ito yung soulmate twin flame connection. Soul level. Wow. Soul connection. Number eight. Infinity. Hala, infinity. Maring uh, significant sa inyo ang infinity symbol or nakakakita kayo ng eight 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 kasi ang two ay um, yan po ay simbolo din po ng two of Cups. Yun po yung twin flame, soulmate, ganyan po. Yung talagang kayo yung, kayo talaga yung destiny or tinadhana. Yan o, I just want you all the time. Diba? Yan ang aaminin niya sa'yo. Gusto ka niyang makita palagi, gusto niyang marinig ang boses mo palagi kasi magaling ka talaga sa communication. Maaring maganda rin ang boses mo, angelic voice, ganyan po. Gustong-gusto niya yung boses mo, gustong-gusto niya yung paraan ng pagsasalita mo, yung paano kayo, kung or yung kung paano mo siya kausapin. Gustong-gusto ka niya talagang makita or gusto niyang malapit sa'yo palagi. I just want you all the time. Galing. Aminin niya na yan or inamin niya na. Sa ilan po ngayong August, aaminin niya sa'yo. Please give me time. I've never felt this way before. Hala, grabe siya yung nag-chase sa'yo. Siya yung talaga inaantay ka nga niya. Ang galing. Naghihintay siya sa'yo at nag-aabang siya sa'yo na mabigyan mo siya ng konting oras na mapansin mo siya. Please give me time. I've never felt this way before. Sobrang na-inlove talaga to sa'yo. Definitely. Yan yun. Definitely. Maring siya ay Cancer sign. Wow. Or Gemini, Libra, Aquarius.
You have so many choices and options. Ayun, may pagka, may konting insecurities, mga ate, mga dude, dahil nga sa alam niya na marami ring naghihintay sa'yo or maraming nagmamahal sa'yo or marami kang pagpipilian talaga. Kumbaga, hindi lang talaga siya, hindi lang siya. Okay, marami kang pagpipilian, marami kang options. Pero kasi ang number six na nakikita ko dito ay lovers. Yung number six, mga ate, mga dude, ay kayo talaga. Ano't ano man, kayo pa rin. Parang ganon, meant to be. Talagang matutuwa ka eh. Ang mensahe dito, matutuwa ka sa, sa taong ito, sa aaminin niya, sa pag-amin niya. I want you to choose. At syempre, gusto niya, kasi nga di ba marami kang choices dito. You have so many choices or options. Ang gusto niya, siya yung piliin mo. I want you to choose me. Yung parang ganun po, I want you to choose me. Yan po. I want you to choose. Pinapapili ka niya. Okay. So, isa pa nga, isa pa nga, isa pa. Pahabol bago natin isara ang portal po ninyo. Love me. O, diba? Sobrang linaw nito, confirmation. Yan po yung aaminin niya sa'yo, yung sasabihin niya sa'yo, minamanifest niya na mahalin mo siya, na piliin mo siya. Ayan, I want you to choose me, love me. Oh, ang galing. Alam yung channel song dito, mga ate, mga dude, yung love me, love me, say that you love me. Ito yung um, gustong sabihin sa'yo. Love me. I want you, I want you to choose me. Galing. Mga ate, mga dude. Definitely. Diba? So, may malaki kang opportunity sa pera na sikreto na matutuklasan mo na makakatulong sa'yo sa career mo, sa online platform mo, sa creations mo, or sa negosyo mo, ano man po yan na pinagkakitaan po niyo, definitely malaking pera po yan, malaking success yan, malaking solusyon po yan sa problema ninyo sa pera, or bigla po kayong mananalo ng malaking pera. Yung sikreto, may matutuklasan kang sikreto kung paano mabilis na tawagin ang pera or ma-attract or makapag-manifest. Yan po mga ate, mga dude. Maaari din po na yung minamanifest mong tao na gustong-gusto mo ay siya rin po yung aamin sa'yo. Kasi nandito yung twin flame, ibig sabihin, hindi lang siya yung nagmamahal sa'yo eh. Maaaring hindi ka pa ready pero gusto mo rin siya or may, narar- may nararamdaman ka rin para sa kanya. Kasi balance yung energy, nandito yung soul, soulmate or yung soul connection, six, lovers, love me, wow, at naghihintay, at gusto niya, gusto ka, gustong gusto ka talaga niya, at ganun ka rin. Nakikita ko na magre-reciprocate din kasi two, balance, harmonious.
Pareho kayo, okay, two. So, hindi, hindi ito one-sided love affair. Hindi po ganon. So, definitely, nandito yung success abundance po ninyo sa career, sa trabaho, sa biyahe. Yan po. Kung nagmamanifest po kayo ng uh, travel abroad, sa pleasure man yan o sa business, sa trabaho, wow. O promotion, yan po, meron kayong Empress, Queen of Swords. May mga makakatulong din sa inyo na maaring maging mentor din po ninyo na mga mother figure. Yan po, stricto pero makakatulong talaga sa'yo. Merong stricto, meron naman pong napaka-nurturing na energy na mother figure, mapagmahal, maalaga. Talagang, um, kumbaga parang babying baby ang turing sa'yo at meron namang stricto dahil dinidisiplina ka na mother figure dahil gusto kang maging successful at talagang ma-maximize mo kung ano yung kakayahan mo. Yan po, napakagaling ng mga mentors po ninyo at maglilitawan na rin po yan ngayong August o maaring nag-e-exist na rin po kasalukuyan, may ganyan na po kayong mentors na mother figure, maaring dalawa. Sana po ay um, na-enjoy nyo po itong reading po ninyo. Maraming maraming salamat po. Ingat po hanggang sa susunod po. Thank you, thank you, thank you po.